So welcome Relardz T V. Okay no, supposed to be mga ka-idol ay nakita nyo to. Ito ay mga poste para sa two stories na bahay ko. So ang tanong ganito, sa two stories ba na bahay, gaano ba kalaki para magiging standard yung poste para sa two stories natin na bahay? Okay no, so kung gusto nyong malaman kung gaano kalaki para magiging standard yung poste para sa two stories na bahay natin, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
So okay no, nakita nyo to, yung mga poste ng aking bahay. So sa ngayon ay measurein or susukatin natin kung yung poste ko ba ay na-reach ko ba yung standard size, sapagkat yung column or yung poste para sa two stories ay may standard size. So sa ngayon ay uh, measurein or susukatin na natin kung yung poste ko ba ay pasado sa standard size para sa two stories. So okay no, yung standard size para sa two stories na column kapag rectangular ay twelve by eight, kapag square ten by ten. So yung poste ko ay rectangular. So ngayon ay susukatin na natin. Okay no, na-reach natin yung eight inches na kapal ng ating poste. And then yung lapad twelve inches or one feet. So na-reach natin yung poste na twelve by eight inches.